What's up mga idol? Bali, dito tayo ngayon sa lugar ng ate ko. Napasyal tayo dito. Ayan. Maganda panahon dito ngayon, mainit. Hindi ko lang alam kung may gagamba dito. Eto, may sapot oh. Ah, wolf spider ulit to, panigurado. Uh, anyways mga idol, dito tayo sa lugar na maganda. Maganda rito mga idol. Maganda ang klima. Kakaiba yung mga halaman. Malinis ang tubig. Dito ako nakatira pansamantala ngayon sa ate ko. Napakawaw ng kanilang bahay. Ah, sana soon magkaroon din tayo niyan, no? Tiyaga-tiyaga lang. Iikot-ikot lang. Kasi sa mga susunod na araw magkakaroon tayo ng no, trabaho. Bangka-bangka. <laughs> Ibang-iba dito mga idol. Ayan o, may court. Ang linis. Hanap tayo ng gagamba soon. So ayun lang, nag-explore explore lang mga. Sana okay kayo dyan. Peace, peace.